Tinapon ko na si J. Sino?
Guys, dito muna tayo sa kusina ulit, guys.
Ha?
Yung isa tinapon ko.
Sino?
Yung puti.
Oh. Dito pa nga, oh.
Sinisira yung ano, upuan.
Ha?
Sinisira yung upuan.
Sino?
Yung maliit.
Dalawang maliit dito.
Nakakainis eh.
Ikaw, itim, ikaw, ikaw yun. Ikaw naman maliit dito eh.
Sinisira. Pasaway. Kakatahi ko lang kahapon yan, sinira na naman. Nakakairita.
Ligo na ako.
Kakatahi ko lang yan kahapon. Sinira na naman ang mga ginggong. Yung pusa kasi. Sira ng sira.
Kakaon muna ako.
Dali lang natin maluto.
Mm.
Ito, ulam mo. Yun.
Kita ko. What?
Takot ako sa ano.
Saan ka galing?
two hundred. Bili ko ulam.
Ha? Ah. Ano ba yun?
Para may sabaw ng mga bata. Lagi nilang ano, wala.
Ano gusto mo?
Sustansya ng mga bata. Paano? Sinisira. Buisit ako. Tinapon ko nga. Bahala siya makabalik pa siya rito.
Andiyan na nga, oh.
Andiyan na?
Oo.
Diyan ko lang kasi tinapon sa kabila.
Natutulog lang.
Pakuha mo na nga kay Das Juswil yan.
Di pa kinukuha eh.
Kunin ba Juswil yan? Nakakairita eh. Sinisira yung ano eh.
Ito pa.
Sopa. Yung kakatahi ko lang yan kahapon. Sinira na naman. Gusto talagang kukut-kutin kung anong kinukutkot niyan.
Si Itim madalas do.
Sino?
Si Itim ang madalas.
Binato ko yan kanina eh, yung ma- pusang maliit. Inis ako. Kakatahi ko lang eh. Ha, kairita. Papagod na. Kaya mo, wasak na naman oh. Kakatahi ko lang. Kahapon. Wasak na naman. Yung pusa kasi guys, maingay. Pusa kasi. Pasaway.
Luluto tayo ng tinola, guys. Katikim naman ang sabaw. Ano ba ito siya? Puro fried chicken na lang. Fried chicken. Ne, mo hintayin to, ne?
Pwede, mamaya pag ano ko.
Ano oras uwi? Oh, ayan, may... Ay, nako! Iinis ako, oh. Kakatanggal ko pa lang yan. Ayan na naman. Ako napapagod dito sa mga to, eh. Buti kung kayo naglilinis, eh. Sunog agad. Usok ka agad. Usok ka agad. Ayan, guys. Lalagyan natin ang luya. Loya, loya. Loya, loya. Magtitinola tayo, guys. Magtitinola tayo. Ayan. Nilagay ko na yung bawang, sibuyas, at luya. Ay, di pa. Ito pa pala sibuyas. <laughs> Luya pa lang at bawang. <laughs> Pogi. Ayan. Tapos, lalagay na natin yung chicken. Nalinis ko na ito, guys. Lalagyan natin siya ng paminta. Paminta. Patis. Tama-tama may patis. Dapat bibili lang sana kung okra.
Ayan, takpan muna natin guys. Takpan muna natin. Gasan muna natin takip. Akala ko dyan si Andoy.
Wala.
Sabi ko nag-iingay. Ikaw ba nagtatalon doon?
May naabot, may naabot ako.
Tatalon ka doon?
Oo.
Sasangkutsahin ko lang yan guys. Tapos, lalagay ko yung sayote. Ayan. Didilaw-dilawin natin bago ilagay. Wait a minute. Malinaw pala doon pag nakaganon. Ba't tinira mo naman po? Wala ka nakitang salamin? Dala-dala ko na rito sa baba eh.
Nasa taas.
Ay, gago.
Kwarto nila.
Saan?
Kwarto nila, yung sa mga pabango.
Hindi naman ako pumunta doon na. Ba't ako pumunta pa ba doon? Diretso na ako sa baba ah. Ay, naku, magkalimutin ko na talaga. Oh my God. Ganito yata pag nagkakaedad na. <laughs> Kalimutan na, kalimutin na. Lulutuin lang natin, sangkutsahin lang natin ito para maalis yung langsa. Hindi ko masyadong ano. Kaamoy ka naman po, sikat ka. Parang may nagsasalita kanina dyan. Kala ko si Sonia.
Ako ata yun sabi kong ano, ma, ah, lola, lola, la.
Hindi, nasa baba. Tulog ka eh.
Ah, malay ko.
Tulog ka eh.
Sasalita kanina.
Nanaginip. Yan natin to guys sayote. Bago natin lalagyan ng sabaw.
Takpan muna natin. Magi-green-green natin yung sayote. Habang naghihintay, pag green-green ang sayote, hugasan muna natin ito. Nagbaon na ba sila? Ba't na, nandito na yung baon? Kahapon pa to? Ando? Nandito na yung baonan. Huhugas muna tayo. Habang naghihintay ng yung mga tira, oh, sayang nito, oh. Imakmak na lang. Imakmak, oh. Mga tirang baboy. Kailan to?
Tirang baboy?
Manok. O, kahapon pa ba to?
Chicken curry?
Hindi, manok.
Ako?
Baon ni...
Aba kay Dodoy.
Manok ba yung baon kahapon? Hindi naman manok, ha?
Malamang. Hindi, sausage ang baon ng kahapon eh.
Ha?
Sausage baon ng kahapon, di ba? Sausage.
Kaya nga.
Actually, amoy ko nga din, amoy sausage.
Eh ngayon, inuwi na yung baon. At may baon na na rito. Kung naguguluhan, guys. Ayan, green na yung, kulay green na yung ano, sayote. Lalagyan na natin ng sabaw. Sabaw, sabaw.
Bulga! Wow.
Yung binubulaga mo dyan.
Bebe, ba't hindi mo na
No?
Pwede, hindi ko na ito. Merienda man.
Ha?
Merienda pinapagawa ni Daddy.
Yung lunch box.
Ano ba yun?
Sabi ko dala eh.
Andiyan na pala bebe ko. Andiyan na pala ang bebe ko.
Aso ni Bebe.
Kinuha mo yan?
Kaninong baon itong sinuli dito, Kinudoy?
Oo.
Ay, natira na.
Sabi ko nga sa'yo, oo.
Ayun ba ako?
Bakit?
Ito. Kanino ba yan?
Kanina katabi niya ka, ka, kaninang umaga, kaninang umaga eh.
Ah, yan, yan yung binaon ko.
Ha?
Hindi, kala. Sabi ko kasi, Bebe.
Kaninong baon itong hinugasan ko?
Ayun yung may, bakit may tirang ano, manok?
Ah, kahapon pa to. Ah, kahapon pa yan.
Hindi na dinala ni Dodo?
Hindi.
Kahapon pa to.
Walang gas kanina eh.
Ano baon nyo kanina?
Ito.
Baon na rin yun.
Meron na daw.
Ha?
Ay, ito rin.
Ano?
May baon na rin siya, ganyan. Akala ko naman, kainin yan.
Dati pinakita mo pa ako, pwede mo kasi ka, kanina mo binaunan eh.
Alin? Yung Eh, akala ko kanino baon tong hinugasan ko.
Ay, kito din, isang araw pa yan.
Bago tayo tayo. Ilang araw na to.
Pag-uutang na ako, umakyat pa ako fourth floor para dyan.
Isang araw pa pala yun. Kala ko sabi ko, ba't may baon na rito?
Yan, malinis siya, kaya umaga yan.
Alam mo,
Mano ako.
Ay, tanto.
Sige na, wala pa na eh!
Bubuksan mo lang yung switch. Saksak yan.
Daddy! Ah! Pinakit pa ako fourth floor.
Ako naman yung kinakain mo, ano ba yan?
No.
Nasaan pamunas dito?
Baka may pasok. Baka may pasok.
Ayun daw, oh.
Hindi yan.
Ha?
Ano ulam?
Lahat na lang kasi ginawa pa mo.
Tinola.
Tinola.
Ulam!
Sarap.
Gusto ko yan!
O, para may sabaw ka naman. Puro ka na lang fried chicken. Diba masarap?
Kasi!
Tinola.
Eh!
Bebe ko? Bebe ko?
Wala ko eh.
Bebe ko?
Tinataba, natala pa ako eh.
Lahat gusto mo laging tuyo, fried chicken, gusto mo.
Hindi. Yung pinapabukas yung T V, inuutos pa, imbis na tumayo na to.
Nahiya ka rin pa ako. Umakyat ako fourth floor, naglakad pa ako, tingnan mo.
Eh, bakit nga papunta kang fourth, fourth floor?
E di pinabot yung aman ba ng Dodoy.
Diyan ang makulit kong apo. Kukuliin lang natin to guys.
Sabi mo, nakabukas din nakabukas.
Bubuksan mo ka ako yung switch kasi nakasaksak yan.
Bili ng Magic Sarap na.
Ba't Magic Sarap?
Ayaw mo, ito na lang bitsin.
Ajinomoto lang. Ano. Kaya ngayon binibili ni Mami dahil ayaw na sa Magic Sarap.
Bakit?
Hindi, mahal daw kasi. Onti-onti na laman, X L pa.
Pinapapak ko nga yung Magic Sarap eh. Sarap-sarap.
Gaga, masama yun, oy.
Tanga to eh. Alat-alat na na eh.
Ulit-ulit ko. Eh, tapos
Kukuloyin lang natin to, guys.
Oo, tanga. Minsan ko na rin pinapak yan.
Yeah!
Alat-alat na eh. Talaga.
At saka hindi, matayam yun. Lalo yung bitsin, pag pinapak mo, nako, masusuka ka.
Ay, nahanap siguro chocolate.
Di ba siya parang asin?
Kala ko nga chocolate yun eh. Yung dati.
Kukuluin lang natin, guys.
Betchin pala.
Di ba siya parang ano? Asin?
Nailab ako sa tulad mo.
Saksak natin to, wala tayong malamig.
Ano ba naman to?
After a long, stressful day,
Ayaw lumabas. Mali. Nailab ako sa tulad mo. Ay, ewan ko sa'yo. Talaga ako yun eh.
Ngaw, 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 ngaw. Ngaw, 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 ngaw.
C J!
Ano yan?
Nailab ako sa tulad.
Nag-aaway pa doon sa pusikat na to.
Thank you. Don't stop man.
Makulit. Pakukuluin lang natin to, guys. Hainan ko na yung apo ko makulit. Lalagyan na kitang kanin, bebe.
Aba!
Lalagyan ko ng kanin si Makulit. Para kumain na siya. Ayan, si Makulit. Ayan. Gusto niya parang Jollibee ang lagay. Para masarap kain niya. Parang Jollibee ang kain niya.
Nailab ako sa tulad.
Parang binibili sa Jollibee. Yun ang gusto ng bebe niyan. Gusto niyan Jollibee.
Eh.
Hindi ng malunggay dyan.
Malunggay?
Lalagyan natin malunggay. Hindi niya. Hindi kay Lola niya.
Huwag na.
Hindi na.
Kanina pa ako naglalakad eh. Meron naman dyan, nasa tapat lang.
Saan? Wala, oh.
Ah, malunggay keso niya.
Hindi.
Dali.
Lagyan mo ako.
Dali nga malunggay. Para may malunggay to. Para masustansya ang malunggay. Baw.
Meron dyan sa tricycle lan, be.
O kuha ka, kuha ka ng kahit kaunti, nini.
Oo.
Dali, kuha mo ng kasdos.
Tricycle lan, be.
Bandalam kay Richard, mayroon. Dali, ikaw na nga nini kumuha. Dali. Dali na. Para makakaang sabaw. Para may kaunting ano to, sustansya kayo, puro wala na kayong sustansya.
Mga asim naman yung mga ano yun.
Kumulukula na siya, guys. Tikman natin kaunti. Tabang. Hmm, tabang, tabang. Nyaw, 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 nyaw.
Uy, ayusin mo ano, mano-mano.
Tak, tak. Wala, lumalabas naman to. Wala naman lalabas. Tak, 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 tak. Paminta pa pala, damihan natin paminta.
Hindi nga pala kami pahintulot kay Sob na dito kami mag-shoot ng picture kasi medyo delikado yung budget namin. Parang ano rin, extra seguridad din. Oo. Kaya tara, tuloy natin sa ano. Totoo ba na magko-cosplay ko kayo? Sa interview ni Eggers, sinabi mo rin na hindi mo mabilang yung ano. Sabi mo si Eggers, twelve years old ka daw.
Lutuin natin maigi yung manok. Kasi ang mga ano ng manok ay iba na.
Kaya mo ba talaga itumba?
Tikman niya.
Yun, yun ang ano, pinost tayo ngayon na
Mm, masyuso na.
Lo.
Masarap na. Yun, sa galing. Saan ka galing?
Baldo.
Saan ka nagkuha?
Balgon!
Yun, thank you. Thank you, thank you. Ano ba itong ulitin na? Thank you. Maganda, may malunggay. Para sarap ng buhay.
Get long hair that grows three times stronger with aloe vera, biotin, and castor oil. Sunsilk. Get
Ba't ganyan mga piso? At tamo ko naka-boxer lang. Testingin namin kung kaya namin mag-cambio ng gamit yung boots namin.
No, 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 no.
May girlfriend din si Darius. Umiikot ako nga. Hindi ko masama, Pepe. Pero, the best. Tama yung diba? Yeah!
Inubos mo yata yung anong balgos, patay ka.
L right.
Ang lalaki. Sariwang sariwa.
Initan na natin good night. Wala, tulog ka na yata eh.
Alas kwatro na! Ang haba ng video, tapos magagamit dito thirty seconds lang. Di ko alam kung may kakambyo ko to. Wala na.
Yung kabila ng boots mo, kay Darius.
Darius kasi pawala-wala eh. Ah, dali yung aking ano, lating.
Paminsan-minsan kumain ng malunggay, baw.
Maaangas na sa likod kami dito ni Ate. Narinig mo ako? Wala pa ako narinig.
Wala pa din ako narinig. Pa naka-on eh.
Paano niyo pinikitik yung ano? Paano niyo?
Ay,
Tuloy tayo!
Ating malunggay, baw.
Kami ni Kuya Roman.
Paminsan-minsan may malunggay.
Bale, pag, pag,
Pampahaba ng buhay.
Diba, taas kamay.
So nagkakarinigan na kami, nagkakagulo-gulo yung
Tirarara.
Wala na kami practice!
Buti meron pa diyang ibalbos ng garni. Tikman natin kung tama na alat.
Uy! Nangyari? Ah. Ano sa inyo? Overshot? Nangyari sa'yo doon? Bago pa lang.
Tabang pang konti.
Ano nangyari? Di ba ata kayo? Ayaw, dito na sa akin sa atin. Dito na sa akin. Tumakbo ka!
Natin sili.
Si ate dito na lang sa akin muna kasi hindi kaya pag-ikaw. Parehas pa naman kami mabigat. Forward na talaga ko.
Ano yan? Ah, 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 ah. Parang narinig ko yan ah. Aking ano yan ah. Mmm, sarap. Lagay natin to. Ang kulo.
Siyang kulo.
Ayan na guys, luto na guys. Bye-bye na guys, luto na.
Sa hugis ng bahay.
Ayan na guys, kain na tayo guys. Sige na guys, kain na tayo. Bye!
Kaya nga, Jazz, kayo ang una talaga
Init. Mainit. Bye na.
Leaders para sa inyo.
Pangit naman yan, P B B.